Alright, mga Kamuning, magandang hapon sa inyo lahat. Magbabagang balita sa radyo ni Kamuning. <laughs> Alright! Di ba mga Kamuning, napapansin po ninyo ako lang yung mag-isa dito. Ayan, si Tita Bing nandito sa labas. May ginagawa si Tita Bing mga Kamuning. Tapos yung anak ni Tita Bing mga Kamuning tulog. Yan si Shell tulog. Ano yung ano ng tita? Ano binili mo ta?
Pansit.
Kapansit.
Mm.
Ah, magluto ka pansit.
Mm.
Ano yung mga binili ng tito? Oh, may pugo, pansit, tapos gulay. Ah, pinaredyad na tita.
Mm.
Or umatik na siya ganito.
Mm.
Matik na. Tapos ano to?
Ano yan? Atay, tsaka karne. Mga karne siya ba?
Ah, mga karne.
Inaano ko, ihalo-halo ko.
Alright. Mga Kamuning, may papakita lang ako sa inyo. Kita niyo po itong ketchup. Kita niyo po ito mga Kamuning ketchup. Iinom ako mamaya ng tubig. Tapos, nakaligo na naman na ako. Ano ba yan? Prank ko si Janjan, mga Kamuning. Tignan natin yung reaction ni Janjan kung anong gagawin niya sa akin, mga Kamuning. Baka mamaya dalhin ako ni Janjan sa ospital ba? <laughs> Iinom ako ng tubig, tapos
Lagyan ng
ano din ako nito, kakain ako ng konting ketchup, pero hindi ko siya lulunukin. Ano, kunyari nagsuka ako ng dugo mga Kamuning, no. Yay. First time ko yun magawa sa buong buhay ko. Pero, wala kasi si Janjan mga Kamuning eh. Wala po si Janjan. Umalis po si na Tito. Kasama si Austin, si Juan, tsaka si Buyong. Tapos, mga Kamuning, naiwan kami tatlo dito ni Shelo, ni Tita Beng, ako mga Kamuning. Ngayon, gagantihan ko mga Kamuning at hindi ako sinama. Sina Janjan ata, kumakain ata doon kina Kuya Eric. Kaya ngayon, i-prank natin mamaya.
For the boys, lahat ba sila? Lahat ng babae na iwan.
Gani. Pero kalugin ko muna mga Kamuning para mas ano siya, maalog. Para pag naglagay ako sa baso, ready to fight na. <laughs> Pagpasok pa naman ni Janjan, pagdarating pa naman si Janjan, diretso talaga sa ano, sa kwarto mga Kamuning. Kaya yun, ito na yun. Silipin natin. Silipin natin mga Kamuning sa labas. Wait lang. At gamit pala ni Janjan yung motor ni ano yung pinahiram po sa amin ni Tito Boy. Tito Bong pala. Shout out Tito Bong! And kay Tito Iron. Ha? Tito Boy gani. <laughs> Shout out kay Tito Boy. Tapos kay Tito, Tita. Yan. Kay na Tito Iron. Ayan. At kay Ate Lenny. Shout out kay Tatay. Yan o. Malakas na si Tatay mga Kamuning. So ngayon, dito tayo ngayon sa ano, sa gate.
Dito kasi sila pumapasok mga kamuning. Pero parang feeling ko, pauwi na po sila mga kamuning, no? Kaya hindi tayo magtatagal dito sa labas. Tapos bigla pa nadating sila dyan ano. <laughs> Hindi natin mapaprank. <laughs> Pasok tayo sa loob mga kamuning, baka bigla sila dumating. Eh ano, set up ko muna po yung ano, yung GoPro mga kamuning, no? Para hindi tayo mahalata mga kamuning. Tapos, si Tito kasi, ano, si yung asawa ni Tita Beng, mga kamuning, ano, hindi ko pa rin siya nakikita na yung kung ano yung nangyayari sa akin mga kamuning, no. Ngayon, ipaprank natin siya. Ipaprank natin si Buyong, si Juan, si Janjan, si Tito. Kaya yon. Di nyo kami sinama ng Tita Beng, ha? Kasi para masolo ninyo yung araw ninyo. Hindi ako papayag! <laughs> Babatripin ko kayo. <laughs> O, di ba mga kamuning? Pero wait lang. Ito, nandiyan na. Nandiyan na.
Wala gyapon, giurong na ugma pa daw. Ambot ba sinakuha na sila silang schedule ba? Ugma man siguro sa launa.
Nangyari sa'yo?
Ah.
Nangyari sa'yo?
Aray, Kristo, dumi.
Ano sa'yo?
Ah.
Bakit nga ano nangyari sa'yo? Ha?
Ang sakit ng tiyan ko.
No?
Ang sakit ng tiyan ko ba?
Ba't nangyari nga sa'yo?
Hindi ko alam.
Kailan ba ito? Ngayon lang? Ha?
Wan, kuha na, Wan.
Yung tubig. Ito.
Ang sakit.
Saan lagay? Saan lagay? Gago! Utot mo! Saan lagay? Ayun! <laughs> Di ko makita! Ayun, kumain ko. Alas ka lang, kuha ko. Saan ba? Saan ba? Di ko nakita eh.
Hanap-hanap daw niya yung GoPro mga kamuning. Paano ang itsura? Paano ang itsura?
It's a prank!
<laughs> It's a prank!
It's a prank! Taas na!
<laughs> Yay! Kagaling.
<laughs>
Di mo ako sinama? Hindi ako sinama.
Ah, nalimtan.
Nato na ko ba?
Ano kalimutan?
Ang buko.
Yay! Sabi ko si Tita Bing eh. Para may anuhan. Ito, dili, dito. Kunyari.
Ha?
Dili. Ang sakit.
<laughs> Okay na.
Wait lang.
Okay na yan.
Gusto talaga ako kalaro ni Austin, mga kamuning. Binabangga na ako ni Austin. O, tara na. Play na tayo. Ay, di ako makaalis. Oh, di ako makaandar. Yeah!
Cellphone ba?
<laughs> Unsa man?
Diyan lang butang cellphone nimo. Di lang butang cellphone nimo.
Ibutan, dito ko butan? Dili, vlog ate mo ning vlog.
Oo.
Hi ka muna, hi.
Ah.
Ano muna kami, magbabike kami ni Austin. Magbabike lang kami ni Austin, mga kamuning.
Paragis sa Bila-Bila Plus Herbal Capsule o Paragis sa Bila-Bila Capsule with Sodium Ascorbate. Sa dugang nga kasayuran, pamay mo kang mag-text or magtawag sa cellphone number 09356 402613. Straight to the point, to the point. Radyo mo Nationwide. Serbisyo publiko maaasahan. DXDC 621 Davao. RMN. Radyo mo Nationwide.
Unya na. Ayun na, ayun na. Alright, tapos na tayo mag-bike. Tapos na tayo makapaglaro sa bata, mga kamuning. At ngayon, laki na napisngi ko, mga kamuning. <laughs> Nananaba talaga ako. At ngayon, mga kamuning, bibidyohan ko po si Janjan dito kasi nagbabasketball po sila. Meron din po ditong basketball, mga kamuning, dito sa tapat ng bahay. Alright, at may tao. Yeah. <laughs> Saktong dating ko pala, mga kamuning, kasi dumating si Kuya Eric. Hi! Punta tayo dito, mga kamuning. Videohan natin si Janjan. Tapat lang yung basketball court dito, mga kamuning. Videohan natin. Ah! <laughs>
Yan,
Hi po! Sino kalaban mo, Dong? Sino kalaban mo? O, tayo dalawa, dali. Ay, wala akong mag-video. Wala mag-video. Ano da? Ano? Ako po, no. Ay, bato, bato, pick muna ko. Madaya ka, tayo mo. Dito kita para kita pa, madaya ka. <laughs> Game. Up to 3.
isa lang.
Up to 3. Up to 3 nga.
Isa lang ay. Isa lang.
Up to 3.
Do. Isa lang ay.
<laughs> Up to 3 ako. Bato, bato, pick.
Pick.
Ano ba yun? <laughs>
Ira, ikaw na. Wala mo na.
Oh, sige, dito tayo. Ano ba yun? Oh, ano ka naman? Ulit na ulit. Shot ka na. Alin? Nabalik ko muna. Agaw! Agaw ko po.
Nalambak eh.
Gawin mo. Ano pa siya nito? Hindi. Sayang!
Ah, lusot, lusot. Dito, lusot. Ito.
Dito, dito ka na.
Ba?
Lusot dito, lusot.
Ito, lusot.
Lusot.
Amat eh.
Dito.
Lusot tayo. Pupo.
Ay!
Kalabaw.
Ano?
Lusot, lusot.
Ay, wala pala.
Tira. Good, good.
Agay! Agay! Maruti mo ko.
Ha? Down. Down. Halika, dali. Halika.
Di ba naka-play yan?
Halika nga. Halika. Ano, ito, dali, din eh. Dito ka. Game. <laughs> Ah! Alright. Tapos na po kami mag-basketball ni Jan Jan. At ngayon, babalik na po kami sa loob ng bahay mga kamuning. Ah! Tumawid lang po kami ni Jan Jan mga kamuning para umuwi na ng bahay. Kalayo-layo ng bahay. <laughs> Aray ko. Ah! Alright, at yan. At hanggang dito na lang yung aming vlog. Bye-bye!